Linagyan mo na naman. Eh, syempre, kung lalagyan mo palagi yan, kakain na kakain talaga ang yung nakaupo dito.
Ich wollte eigentlich gar nicht mehr essen.
Oh. Pati si Kamyar sinabi rin. Kasi, syempre, no, gaukang, kung kuha ka ng kuha ng pagkain, hindi nagdirect.
Okay.
Baka maano ka, maapos,
Baka magmukmok na naman ako.
magmukmok. Oo.
Okay. Tapos, syempre yung ating alak. Yan ang pagmamahal niya sa akin. No? Gusto niya akong turuan, parang gusto niya akong i-motivate, gano'n. Kaya <laughs> ganyan. Kaya ganyan. Kaya ganyan. Ang gagawin natin ay magluluto tayo ng ano, sinabawang manok. Pressure cooker natin tong manok na to. Oh. <laughs> Ayan. Uh, si Missus naman, sa ngayon wala si Missus kasi may pinu- pinuntahan sila ni ano ni Kamya, yung dalaga namin, ano. Lagyan natin ng asin. Siyempre yung tubig. Siyempre yung luya natin, huwag natin kalimutan. Tapos siyempre takpan natin mga kaibigan. I-prepare na natin yung ating vegetables. Ito yung Suppengrün dito sa Germany. Uh, may mga vegetables na uh, para bang combination siya, no? Uh, masarap to, masarap yung combination ng vegetables na to. Tapos ito naman mga kaibigan, hindi ko alam. Hindi ko po alam kung paano ko to ito kung paano ko po ito lutuin, no? Basta, lutuin lang natin. Yan. Ang gagawin natin ay uh, adobo ni itlog, mga kaibigan. Umpisahan na natin mga kaibigan yung adobo ni itlog. Siyempre wala tayong ibang uunahin kundi lagyan natin ng mantika yung ating uh, lutuan. Bawang at sibuyas mga kaibigan muna, no? Karne. Soy. Siyempre hindi, huwag natin kakalimutan yung ano, yung ating uh, honey. Oh. Paminta, siyempre. Tapos, siyempre yung ating alak, no? Yan. At siyempre haluin natin mga kaibigan, ayan, oh. Takman natin at hintayin natin mga kaibigan na ito ay maluto, no? Kasi ito hindi pa hindi pa naluto yung ating ano, sinabawang manok. So, uh, let's eat mga kaibigan. Whoop!
Tara!
Nagluto si Jem.
Kain na tayo mga kaibigan.
Ako lang, uupo lang. <laughs> Wala akong ginawa dito. Ni nagas lang nga mayat ti adobo ma.
Sa! Oh, yan ay ano, basta may secret ingredients ako dyan. Tikman mo muna. Pagkatapos nun, sabihin mo sa akin kung may bago kang ano dyan, na-discovering lasa.
Mm. Tapos may sabaw pa.
Oh, sabaw.
Mm. Sige. Hindi na sana ako kakain pero syempre kung nag-prepare ka,
Rice. Kakain ka. Tapos sasabihin, sabi sasabihin mo na naman na pinipilit na naman kita.
pilitan. <laughs>
Ganon.
Wala na akong sasabihin dyan.
<laughs>
Baka maano ka, maapos,
Baka magmukmok na naman ako.
magmukmok. Oo. Sige, tikman ko ngayon.
So, uh, tikman mo muna.
Ginawa mo.
Tikman mo muna para tignan natin kung talagang champion yung aking secret recipe.
Ano ito, manok? Manok lang.
Oo, manok yan. Secret recipe yan.
Mm, yung na ano ko, matamis.
Ah, matamis siya.
Mm-hmm.
Oh, hindi ko pa natikman yan ah.
Matamis.
Ay, oo, kasi I think uh,
Ano linagay mo?
medyo marami-rami yung pampatamis na linagay ko. Dry kasi yan. Uh, pure na yung chicken breast lang.
Mm, yung ah, chicken breast lang data?
Oo, walang...
Kaya medyo dry, oo.
Oo.
Kasi yung karne niya, kagatin ko medyo ano, oo.
Dry. Oo.
Maano mo na, walang taba-taba.
Walang taba-taba yan, ya. Mm.
Mm.
Tapos wala pang...
Pero masarap pa rin.
Sigurado ka o sinasabi mo lang yan for the vlogs?
Hindi.
Sigurado ka?
Oo, masarap.
Oh, baka...
Mm.
Okay.
Sarap.
Sige. So, ayan. Masarap pala.
Mm. Ito nagde-rice mo.
Asa?
<laughs> Hast du nicht gesehen, oder?
<laughs> Nakikita lahat nito itong ano, ay apo ka. Oh, meron tayong ano dyan, oh. Hmm.
Sausaw.
Sausawan. Hmm.
Nagluto si Jem ng ano yung, ano ito yung sabaw ng ano, chicken.
Sinabawang manok. Yeah. Yun lang ang alam ko. Ah, hindi ko alam kung tama yung ano.
Yung
Yung sinabi ko na sinabawang manok kasi sabaw lang naman yan at saka ano.
masarap, masarap. Kasi yung lasa ng manok talaga nandito yung, ano yung kalba ti awag ito?
Mm-hmm. Mm, parang native.
Native na manok.
Parang ganun ya.
Mm.
Native naman yun.
Ito, oo.
Native no? Oo, native.
Native yan.
Mm. Mm.
Malasa yung ano, yung sopas niya kapag native.
Ima.
Masarap yung adobo, ano?
At ay na nga dyan, kadwata nga mga.
Hmm. Nagtitelepono siguro yun.
Ang telepono ay ano?
Hmm, siguro. Hmm.
Sabi niya, anuin natin siya kapag ano,
Tinawag ko naman. Hmm. Ang linagay ko dyan, ano?
Ist Liam?
Alak.
Geht nicht.
May alak yan.
May alak?
Oo. Das musst du probieren, Schatzi.
Losing your mind.
Hähnchenbrust. Nur Hähnchenbrust.
Das da.
Ah, Hähnchen, ja.
Mhm.
Das ist ohne Fett. Kann ich alles essen. Ups.
Parang hindi luto yung rice.
Trocken.
Hm, trocken. Kulang kasi ng tubig. Si Jeb kasi ginaganon lang yung tubig.
Yung rice.
Hindi niya, ako minimeasure ko talaga sa kamay yung tubig at saka yung rice. Ikaw, ginaganon mo lang sa <laughs> ewan ko ba? Kaya ganyan. Ba't ka kumuha uli ng ano?
Kulang.
Naubos na nga eh. Dinagyan mo na naman. Eh, syempre kung lalagyan mo palagi yan, kakain na kakain talaga ang yung nakaupo dito.
Ich wollte eigentlich gar nicht mehr essen.
Oh. Pati si Kamyar sinabi rin. Kasi syempre no, gao kang, kung kuha ka ng kuha ng pagkain, kaya na nga inubos namin para stop na.
Ich wollte nicht.
Syempre kung lagyan mo na naman, edi kukuha uli.
Jetzt habe ich doch gegessen.
Tapos bu- busog na nga yung tiyan.
Ja. Ja, Papa schuld.
Kaya oh.
Hindi ko naman kasalanan kung kuha ka ng kuha ng pagkain.
Ich bin im Zimmer, ja.
Eh, hindi ko naman pinipilit kayong kumuha ng pagkain.
Kaya dito, ito, na, ubos na yung sabaw. Tapos kung ubos na, kukuha uli si Jebs ng... Hindi ko maintindihan kung bakit ganun.
Eh, siyempre, bitin ako.
Tapos kung hindi maubos, na syempre busog na yung tao, tapos kumuha ka ng sabaw, tapos hindi ubos, eh, tatapon, di ba? Lakan na ilagay mo yan sa, ano, sa banga. May tatapon.
Oh, oh, sige.
Hmm, di ba?
Oo.
Kanam, kainin mo lahat ng mga gin, inano mo dito. Yung mga ginaom. Ano ti ginao ti Tagalog, kinuha or kanya ano.
Kinuha. Ikaw, ayaw mo nang kumain?
Ayaw.
Busog ka na.
<laughs> Joke lang yun mga kaibigan. Inaasar ko lang naman kasi si Missus Pero yan, naasar na kaya. Medyo laylo na tayo. <laughs> Huwag na tayo mang-asar. <laughs> Kala ko busog ka na.
Inano ko lang itong naiwang sabaw.
Sayang ano.
Sayang.
Kasi maitapon ano.
Oo.
Hmm. Alangan naman ano, nakalimutan ko kanina kaya hindi ako nagpunas.
Nakalimutan. Palagi mo naman nakalimutan. Ikaw na nga ang last. Eh, tapos pinabayaan mo lang na ganyan. Nagmatigas na yung mga soy at mga ano dito sa lamesa.
Nakalimut.
Ang hirap punasin at punasan. Ni? Kailangan mag-ano na ako dito, mag-scrub.
Pero di ba yan ang gustong-gusto mong gawin? Di ba yan ang parang uh, hobby mo yan?
Oo. Sabagay, gusto-gusto ko naman kasi gusto ko malinis.
Ah, okay. Pero hindi ka galit, ano?
Ako?
Oo.
Hindi.
Hindi. Okay.
Parang galit ba?
Hindi. Para sa akin, normal lang naman sa akin yan.
Normal sa'yo, eh, ba't ka sensitive? Ilang taon mo na ako inano, tapos kung may sasabihin ako, hmm, nagmumukmuk na naman.
<laughs> Magpaalam na tayo.
Oo. Sige, good night.
Good night. Maraming salamat sa panonood niyo, ano?
Oo.
Okay. So, uh, masanay na kayo, masanay na kayo kay uh, Maria. Ganyan, normal talaga yan. Normal. Yan ang, yan ang pagmamahal niya sa akin. No? Gusto niya akong turuan, parang gusto niya akong i-motivate, ganun. Kaya <laughs> ganyan. Kaya ganyan yung, <laughs> kaya ganyan yung, ano, yung uh, bunganga niyan. <laughs> Normal talaga yan, mga kaibigan.